Bakit po napakaraming masamang tao sa panahong ito?
Kaya maraming masamang tao ngayon sa hindi nila pagkilala sa Diyos. Tandaan nyo, walang ugat ng ipinagkakasama ng tao kung hindi yung hindi pagkilala sa Diyos. Wala nang iba pa. Ang pangunahin na pagsama ng pagsama ng pagsama ng pagsama ng pagsama ng pagsama ng pagsama ay ang hindi pagkilala sa Diyos. Basahin natin ng Roma 1:28.
At palibhasa'y hindi nila minagaling na kilalanin ang Diyos. Ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip upang gawin yaong mga bagay na hindi nangararapat. Nangapuspos sila ng buong kalikuan, ng kasamaan, ng kasakiman, ng kahalayan, puspos ng kapanaghilian, ng pagpatay sa kapwa-tao, ng pagtatalo, ng pagdaraya, ng mga kasamaan, mga mapag-upasala, mga mapanirang puri, mga napopoot sa Diyos, mga manglalait, mga palalo, mga mapagmapuri, mga mangangatha ng mga kasamaan, mga masuwayin sa mga magulang, mga haling, mga hindi tapat sa tipanan, mga walang katutubong paggiliw, mga walang habag.
Ayan. Yan ang mga dahilan kung bakit sumasama ang tao eh. Yung hindi pagkilala sa Diyos. Palibhasa'y hindi nila minagaling na kilalanin ng Diyos, ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip upang sila'y gumawa ng bagay na hindi nararapat. Nangapuspos sila. Pag sinabing puspos, wala nang kakulang-kulang eh. Puspos na puspos na, punong-puno na. Puspos sila ng kalikuan, kasamaan, kasakiman, kahalayan, kapanagilian, pagpatay, pagtatalo, pagdaraya, kasamaan, papag-upasala, mga mapanirang puri. Yan. Ganyan po ang dahilan. Ang hindi pagtigil ng tao sa masama, bunga ng hindi niya pagkilala sa Diyos. Yan po ang dahilan niyan, kapatid.